Yan, mapagpalang hapon po lahat. Sa inyo po lahat, mga bro, mga sis, yan po. Nagluluto si Sis LIZA dito po sa kanyang ano, mamsi.
Nagluluto pa lang, nag-prepare.
Ayan po, nag-prepare. Ayan po.
Request ni nanay, adobong sitaw daw.
Ayan. Sitaw.
Na may karne.
Ayan, sitaw mga bro, mga sis.
Parang karne. Hihiwain ko pa sobrang lalaki ng ano.
Ito yung sibuyas, kamatis.
Sibuyas, kamatis, atsal, bawang. Yan yung karne.
Ayan po, kasim to. Kasim. Aadobuhin na may halong sitaw. Yan po ang request daw ni ano po, Mamsi.
Ni Mamsi.
Ayan.
Sana ba si Mamsi?
Parang malalaking hiwa, no?
Oh, hihiwain ko na lang.
Parang pang adobo.
Yun nga sabi niya, malalaki daw, hiwaan ko daw muna. O di sige, di hiwain, sundin ng matanda.
Oo, sige. Malalaki. Dapat pala sinabi natin pang ano to?
Yan o, si nanay, pakita mo.
Ano nga, malalaki. Anong tawag doon sa hiwa nun?
Pang minodo?
Oo. O di kaya pang tumis, pang tinumis, no?
Oh.
Hindi, okay lang yan. Lalambot naman yan kasi kasim naman eh.
Boy, susi mo ba itong isa, boy?
Oh, yan na.
Boy?
Ayan na mga bro, mga sis. Ayan po.
Susi mo ba itong isa?
Ayan si LIZA, oh, busy busy.
Hiwain ko muna yung karne.
Ayan po. Ayan po nanay niya. Ayun, naglakad na.
Baka sa iyo yan.
Kay
Ayan.
Ayun o. Tingnan mo nga.
Yan mo pa.
Ayan po mga bro, mga sis. Ayan, nagpe-prepare pa po.
Umiiyak, Les. Nagluluto ka lang, umiiyak ka.
Ha?
<laughs>
Yan, may kasama yung oyster sauce.
O yan.
Nagpe-prepare pa po si LIZA.
I-prepare ko muna.
Ayan, hiwa. Napalaki palang hiwa. Parang ano, pang adobo.
Lalaki, pang adobo.
Oo.
Ayan si nanay, pakita mo na yan si nanay.
The Bluetooth device is ready to
Oh, yan. Uy!
Matalim.
pair.
Matalim naman yung ano.
Nag-video pa, mamaya na.
Hindi nga, tinignan ko nga eh.
Ayan.
Nag-request ang matanda. Gusto daw niya ng ano, maraming baboy na kunting sitaw. O yan, isang mangkok na sitaw lang.
Ito yan.
So, mangkok ba yun?
<laughs> Pag nakalaki sa mangkok, kahit isang piraso, isang mangkok na po yun.
Uy, magkano halaga niyan ha?
Nagpapatawa ka ba?
<laughs> Sabi nanay, kunting sitaw daw.
Ayan.
O di, sinunod ko lang naman gusto niya.
Masarap nga yun, haluan ng sitaw eh.
Ito na yung sisa.
Ito na nga, nay, ang sitaw. Ang kulit ni nanay, ikaw na nga naghugas eh.
Kaya nga.
Pwede na yan.
<laughs>
Okay, pwede na daw. Approve na po.
Pero hindi yan ikita dyan. <laughs> Hindi kalahating kilo ang karne niyo eh.
Dagdagan mo, Nay! Nay!
Ha?
Dagdagan mo.
Oh, takbo nga ako, bili ako.
Di, okay na to. Di, sakto na to, Nay.
Kulang pa yan.
Tantae pa.
Ha?
Paborito. Kulang pa yan.
Ay, paborito daw pala niya ang sitaw.
Kulang pa? Ay siya. Kung nakakontent po si ano, nanay, dadagdagan daw po, bababa siya doon sa ano, palengke.
Boy! Oh, sige na, magpaalam ka na di.
Ayan. Ah, sige po mga bro, mga sis.
Mamaya na pag naluto na to.
Mamaya na lang po tayo magbibideo ulit pagkakain na, pagluto na.
Bye! God bless po. Shout out sa ating lahat, sa Luzon, Visayas at Mindanao, at sa lahat ng aming viewers at saka subscriber.
Sa Luzon at Visayas, Mindanao.
Bye-bye po. Ingat po. Bye. Miss you all. Love you all. Oh, bye-bye na di.